So nabash yung babaeng ito, si ate, nung nalaman ng mga netizens na three years niyang pinag-ipunan ang pinambili niya ng iPhone seventeen Pro Max. Ang tanong, narapat lang ba na i-bash si ate dahil mas inuna niya pa na bilhin ang iPhone seventeen Pro Max kaysa sa ibang mahalagang bagay? Well, pag-usapan natin yan dito. Unang-una sa lahat guys, ano, para sa akin, ano, hindi naman mali na mangarap ka ng mga mamahaling bagay or mga material na bagay. Lalong-lalo na kung ang pinambili mo ng uh, gamit na ito ay syempre galing sa mabuting paraan, marangal na paraan, wala kang inapakang tao, hindi ka nagnakaw. So ano ang mali kung bibili ka ng mga ganitong klaseng bagay? Walang mali guys kung magkaroon ka ng pangarap na magkaroon ka ng mga material na bagay. Lalong-lalo na kung pinaghirapan mo or pinagpuyatan mo ang pinambili mo ng mga material na bagay na gusto mo. Alam nyo yung mali guys, yung mali ay humusga tayo sa tao. Yan din yung mahirap talaga sa ibang tao, ano? Sa ibang mga Pilipino. Dahil ang bilis niyong humusga. Kaysa sa i-congratulate niyo na lang yung tao, maging masaya na lang kayo, di ba? Ay hindi. Hinusgahan niyo pa, binabash niyo pa yung tao. Dahil lang sa nakabili siya ng mga ganitong bagay, di ba? Bakit hindi niyo pa afford na bumili ng ganito? Tapos pag nakakita kayo ng ibang tao na nakakabili ng mga ganitong bagay, ay naiinggit kayo. May mga tao kasing ganito talaga, ano? Pag nakakita sila ng taong nagiging masaya o nakakabili ng mga bagong bagay, mamahaling bagay, mga pinapangarap nila, ay <laughs> alam niyo yun, nilalait pa nilang tao, hinusgahan pa nila kaysa sa i-congratulate na lang nila yung tao or maging masaya na lang sila. Imbis na ma-inspire ka na ikaw din, tutulad ka kay ate, mag-ipon ka rin para sa mga pinapangarap mong material na bagay, eh hindi. Naiinggit ka pa, ibabash mo pa yung tao. Guys, yung pera, pinaghihirapan, pinagpapaguran. At kung totoo nga na pinagpaguran mo yung pera mo, ay karapatan mong gamitin yan sa mga bagay na magpapasaya sa'yo. And I think walang sino man ang dapat makialam sa'yo kung saan mo dadalhin yung perang pinaghirapan mo, pinagpuyatan mo, pinagpaguran mo. And lastly guys, message ko para sa'yo, matuto ka sanang maging masaya para sa ibang tao. Matuto ka sanang i-congratulate yung tao kaysa naman sa kainggitan mo dahil lang sa nakabili siya ng bago. Guys, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa presyo ng gamit na kung gaano man kamahal ang material na bagay na gusto mo or binili mo, kundi sa paraan na kung paano mo nakuha ang bagay na gusto mo. At kung sa marangal na paraan man nakuha ni ate yung pera niya nang pinambili niya ng kanyang cellphone, ay dapat lang na ipagmalaki niya ito. Dahil yung cellphone na yan guys, ay hindi lang yan basta cellphone lang or gamit. Yung cellphone na yan ay simbolo din ng kanyang taon na pagtitiis, pagsasakripisyo, pagtitipid, pagpupuyat, para lang mabili ang kanyang pinapangarap. So that's the story for today guys, and Papagoy once again saying keep telling stories that matter. And ikaw guys, ano sa tingin mo ang ginawa ni ate? Narapat lang ba na mabili niya ang kanyang pinapangarap? Or what do you think about the story? Let me know in the comment section down below. And of course guys, don't forget to follow me for more.